Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One, one time, the New Filipino Time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, mga barko ng B F A R na maghahatid ng supply sa mga mangingisda sa Panatag Shoal nakaranas ng panghaharas mula sa China Coast Guard.
Ang Pilipinas nagpatupad na ng voluntary repatriation sa mga Pilipino sa Israel at Iran.
Ito naman hong pag-remand sa Articles of Impeachment. Hindi raw ho pasok sa kapangyarihan ng impeachment court ayon ho yan kay incoming Senator Sotto.
Sampu katao naman hinihinalang sangkot sa kidnapping ng tatlumpu't apat na missing sabongero ayon ho sa D O J.
L T F R B naman nilinaw na wala pa naman daw ho palang aprobado na taas pasahe sa mga jeepney.
Panibagong operasyon naman kailangan umano ni Teves matapos makaranas ng komplikasyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, eto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, June twenty-one, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, sa kasagsagan ng pagdadala ng supply sa mga mangingisda sa Panatag Shoal ay nakaranas daw ho ng harassment ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R mula ho yan sa barko ng China Coast Guard. Ayon po sa Philippine Coast Guard, apat na barko ng B F A R ang hinarang at binomba ho ulit ng tubig ng China. Tinamaan ng water cannon ng port quarter ng barko ng B F A R na lumayo na lamang mula ho sa C C G para maiwasan pa ho yung posibleng karagdagang pinsala. Hindi naman nagtagal ay binomba pang muli ng panibagong Chinese vessel ang isa pang barko ng B F A R pero nakaiwas naman ho ito. Sa pagtataya ng P C G, aabot sa anim na C C G vessel, dalawang People's Liberation Army warship at ilan pang Chinese militia vessel ang kanilang namataan habang nagsasagawa ng resupply mission ang B F A R.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang itinaas ng Pilipinas ang Alert Level three sa Israel at Iran. Ibig sabihin, magpapatupad na ang pamahalaan ng voluntary repatriation upang makauwi na sa Pilipinas sa mga Pilipino sa nasabing bansa at matiyak ang kanilang kaligtasan. Hindi na rin papahintulutan ang pagbiyahe ng mga Pilipino patungo sa mga nasabing bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs, lahat ng Pilipino na gustong magpa-repatriate ay dapat makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Iran at Israel. Mababatid na nasa mahigit thirty thousand na mga Pilipino ang nasa Israel habang higit isang libo naman ang nasa Iran. Sa kasalukuyan, inaasahang darating na sa bansa ngayong weekend ang unang batch ng mga Pilipino na nagpalista sa repatriation kasabay ang dalawamput isang mga opisyal na na-stranded sa Israel.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong si incoming Senator Sotto, mga kabrigada. Sinabi ho niya na hindi raw ho pasok sa kapangyarihan ng impeachment court ang pag-remand sa articles of impeachment. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ni Senator-elect Tito Sotto na parte ng kapangyarihan ng impeachment court ang i-remand o ibalik ang impeachment case sa mababang kapulungan na siyang nagtransmit sa kanila nito. Ayon kay Sotto, kung gusto ng mga senator judges na gumawa ng mga ganitong hakbang, ay mainam na ilagay nila ito sa impeachment rules. Dagdag pa niya, hindi rin po pwedeng magmosyon ang isang senator judge bilang tumatayo silang collectively at hindi individually. Anyang pagmosyong ito ay dapat magmula sa Defense o Prosecution Panel. Maaalala sa mga nakaraang pag-convene ng Senado bilang impeachment court ay napagkasunduan naman ito na i-remand na lang ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente imbis nga na i-dismiss ito ng tuluyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Pido, Brigada Balita Nationwide.
Si P N P Chief General Torre naman nagpasalamat sa tiwala ng Pangulo at nangakong pagtitibayin ang seguridad ng bawat Pilipino. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagpasalamat si P N P Chief Police General Nicolas Torre the third kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa tiwalang ibinigay sa kanya kasabay ng pagtitiyak ng ligtas at mabilis sa serbisyo ng kapulisan. Tugon ito ni General Torre sa pagpapaliwanag ni Pangulong Marcos sa isang podcast interview kung bakit si Torre ang kanyang pinili na maging hepe ng P N P. Ayon sa P N P Chief, hindi lamang hamon kundi ituturing nilang inspirasyon ang mga pahayag ng Pangulo. Ang seguridad ay hindi lamang nasusukat sa mga datos, kundi sa pakiramdam ng bawat Pilipino na ligtas sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapalakas ng presensya ng mga pulis sa mga lansangan, pagpapatibay ng operasyon laban sa mga high-value targets at pagtitiyak na walang komunidad ang maiiwanang vulnerable sa krimen at takot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Hataw! Brigada Balita Nationwide.
Patuloy pa nga rin hon tinututukan ng Department of Justice ang kaso ng mga nawawalang sabongero. Batay daw ho kasi sa pinakahuling impormasyon na sinabi ng isa sa mga akusado na lumantad sa ahensya, sabi ho ni Justice Secretary Boying Remulla na meron daw ho itong sampung pinangalanan mga kabrigada na sinasabing sangkot daw sa pagdukot sa mga sabongero. Sabi nga nitong si alias Totoy, isa nga ho sa mga akusado na hindi lang daw tatlumpu't apat ang mga sabongero ang biktima ng kidnapping dahil marami pa raw at hindi lamang napaulat at posibleng umabot po ng aabot sa isang daan. Isiniwalat din ho ni alias Totoy na dalawa sa tatlumpu't apat na dinukot ay pawang mga menor de edad na mga pareho nagtatrabaho bilang tagapakain ng manok at maging ang dalawang ito ay wala na hong buhay at kasama di umano na inilibing dyan ho sa Taal Lake. Sa ngayon, sinabi ho ng D O J na inaaral ho nila makipagtulungan sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard para nga ho ma-verify o ma-recover ang labi nga ho ng mga sinasabing sabongero na tinapon daw sa Taal Lake.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang NAMFREL naman mga kabrigada tutol daw sa posibleng pag-postpone sa barangay and S K election. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL na dapat isagawa ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E batay sa sinasabi ng batas. Kasabay niyan, tutol ang election watchdog sa posibleng pagkaantala ng botohan sa December one, twenty twenty-five. Ayon sa NAMFREL, ang barangay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan at bilang ito ang pinakamalapit sa tao, dapat itong regular at periodically na makapili ng kanilang lider. Idiniin din ito na habang binibigyan ng konstitusyon ang Kongreso ng otoridad para matukoy ang term of office para sa mga barangay at S K officials sa pamamagitan ng isang batas, dapat pa rin umanong umasta ang Kongreso ng naaayon sa democratic principle. Pahihinain lang daw ng postponement na ito ang electoral process. Mababatid na ang panukalang target ilipat sa susunod na taon ng B S K E at mag-e-extend sa termino ng mga opisyal ay naghihintay na lang na malagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara, hindi naman daw pinabayaan eh ang budget sa San Juanico Bridge. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live
Mariing itinanggi ng Kamara na pinababayaan nito ang San Juanico Bridge na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Sa gitna ito ng pagpapalitan ng mga salita nina Senadora Imee Marcos at House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante hinggil sa issue ng San Juanico Bridge. Ayon kay Abante, simula pa noong twenty eighteen ay taon-taon nang pinaglalaanan ng pondo ang rehabilitasyon ng naturang tulay. Personal anyang tinututukan ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-follow up sa usapin ng San Juanico Bridge at inatasan si Representative Jude Acidre na makipag-usap kay D P W H Secretary Manuel Bonoan noong June five para mapabilis ang repair at assessment efforts. Hindi umano dahil sa kakulangan sa budget ang pagkaantala ng pagsasaayos ng tulay, kundi sa implementation gaps gaya ng kakulangan sa koordinasyon, contingency plans at maagang aksyon ng mga ahensya. Iginiit pa ni Abante na itinutulak ni Romualdez ang pagtatayo ng pangalawang San Juanico Bridge upang hindi na maulit ang problema. Banat pa ng tagapagsalita ng Kamara kay Senadora Marcos, proud pa siyang sabihin na taga-Leyte siya noong panahon ng kampanya kung saan bukod sa tarpaulin at litrato, inihahayag pa na may dugong waray, ngunit ngayong may krisis, puro sisi na sa halip na tumulong. Tanong tuloy ni Abante kay Marcos, ano nga ba ang aktwal na ambag nito sa San Juanico Bridge?
According to records from in twenty eighteen, nagkaroon ng pondo para sa San Juanico Bridge of twenty-seven million, noong twenty nineteen, twenty-two million, twenty twenty-one, one hundred five million, twenty twenty-two, ninety million, twenty twenty-three, one hundred fifty million. twenty twenty-six ay may proposal pa lang na madadagdagan yung pondo to four hundred million para nga sa pangangalaga. Ito ay initiative ng House of Representatives. Gusto din natin malaman ano din ang initiative ng Senado. Total, gusto natin, gusto din nila malaman kung ano ang nangyayari. Nasa posisyon sila para gumawa ng solusyon, hindi maghanap ng sisi.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang L T F R B naman, nilinaw na wala pang aprobadong taas pasahe sa mga jeepney. Si Brigada Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala pang aprobadong dagdag pasahe sa mga pampasaherong jeepney. Ayon kay L T F R B Chairperson Attorney Teofilo Guadiz, nakaantabay pa rin ng board sa magiging resulta ng pag-aaral ng National Economic and Development Authority kaugnay sa epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Giit ni Guadiz, anuman desisyon hinggil sa fare hike ay ibabatay sa rekomendasyon ng NEDA upang matiyak na balanse ang kapakanan ng operators at pasahero. Dagdag pa niya, hindi minamadali ng L T F R B ang desisyon at mananatiling bukas ang board sa konsultasyon at datos mula sa mga eksperto.
Nagsimula ang panawagan para sa dagdag pasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo dulot ng sigalot sa Ukraine, Iran at Israel. Magbibigay naman ng opisyal na abiso ang L T F R B oras na matapos ang pag-aaral ng NEDA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Matapos nga hong sumailalim sa appendectomy nitong June seventeen sa expelled Congressman Arnie Teves, sinabi naman ho ng kanyang legal counsel na ito raw ho'y nagkaroon ng komplikasyon. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, nakaranas ng ilang post-operative complications si Teves, kaya kinakailangang sumailalim pa ulit sa panibagong medical procedure. Sa kasalukuyan, minomonitor pa rin ng mga doktor ang kalagayan ni Teves dyan ho yan sa Philippine General Hospital.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Nananawagan naman sa publiko si Senator Bong Go, ang chairperson ng Senate Committee on Health, na mag-ingat pa rin sa panganib ng rabies at patuloy na pagtaas ng kaso ng monkeypox sa bansa. Binigyang diin ni Go na bagamat bumababa na ang kaso ng rabies, hindi ito dapat baliwalain dahil maaari pa rin ikamatay ng isang tao kapag nahuli ang pagpapagamot. Bukod dito, pinaalalahanan din ng senador ang publiko na huwag maging kampante sa kabila ng ulat na hindi delikadong strain ng Mpox ang tumama sa bansa. Giit ni Go, mahalagang mag-ingat at magpakonsulta agad kung may sintomas na ng sakit, lalo na sa mga lugar na may naiulat na kaso ng Mpox.
Brigada Balita Nationwide.
Ito, abiso naman ho sa mga motorista, mga kabrigada, posible raw hong sumipa sa halos limang piso ang posible hong itaas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon po sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, base po sa apat na araw na trading dyan ho yan sa Mean of Platts, Singapore, maaari raw makaranas ng aumento ng diesel mula four pesos and thirty centavos hanggang four pesos and eighty centavos per liter. Meron naman pong inaasahan na two pesos and fifty centavos hanggang three pesos sa dagdag sa kada litro ng gasolina. Samantalang meron namang four pesos and twenty-five centavos hanggang four pesos and forty centavos na posibleng price hike sa kada litro ho ng kerosene. Resulta pa lang ho yan ng apat na araw trading at posible pa hong madagdagan sa huling araw ng trading. Matatandaang inaasahan ng araw ho yung malakihang aumento sa presyo ng langis sa gitna nga ho ng tensyon sa Middle East, partikular ang lumalalang Israel-Iran conflict. Una naman na pong tiniyak ng palasyo na inihahanda na ho nila ang fuel subsidy para ho sa mga maaapektuhan ng oil price hike.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala, dahil balik na naman sa eskwela, may mga pagkakataon na uunahin na naman ang activities kesa ho sa pagkain. Masama yan, kaya para hindi mawala sa eating schedule, mag-set ng oras para kumain o para sa snack time. Mahalaga na hindi malipasan ng gutom dahil maaari itong magdulot ng sakit kagaya ng ulcer. Isang paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule, simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, magdadala pa rin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Ito nga pong Intertropical Convergence Zone o yung I T C Z. Kaya ang I T C Z na yan na magpapaulan daw sa Zamboanga Peninsula, B A R M, Soccsksargen, Western Visayas, Negros Island Region at maging sa Palawan. Isolated rain showers naman ang dulot ho nito sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Habang patuloy pa rin pong umiiral, kabrigada, ito pong easterlies sa Bicol Region, Quezon at nalalabing bahagi po ng Visayas at Mimaropa. Dahil ho dyan, asahan po kabrigada yung kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat sa mga nasabing lugar. Asahan naman na maulap na panahon pa rin sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. At posible ho mga kabrigada, yung mga minsan ng pag-ulan sa hapon at sa gabi, dulot po yan ng mga umiiral na weather system.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala sa ating foreign exchange update, sa palitan ho ng U S dollar kontra piso, nasa fifty-seven pesos and twenty-two centavos. Ang euro, sixty-five pesos and ninety-eight centavos. Ang British pound, seventy-seven pesos and zero point five centavos. Australian dollar, thirty-six pesos and ninety-four centavos. Canadian dollar, forty-one pesos and sixty-nine centavos. Singapore dollar, nasa forty-four pesos and forty-eight centavos. Swiss franc nasa seventy pesos and zero three centavos, habang ang Japanese yen ay nasa thirty-nine centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.